Bumuelta si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pag-alis ni Congressman Dong Gonzales sa P D P-Laban matapos siyang ituro na naninira sa Kamara. Hindi rin daw issue kay Duterte kung siya na lang ang matira sa partido. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagsabi walang problema sa kanya kung tanging siya lang ang matira na miyembro ng P D P-Laban.
Even if I remain to be the only one na P D P, okay na sa akin. Wala akong problema. Mm-hmm. I, even if the, ako lang ang maiwan sa P D P, buong Pilipinas, mm. okay na ako. Wala akong uh, dynamics dyan. Wala akong
Sinabi niya yan sa kanyang programa sa S M N I kasunod ng pagbibitiw ng kanyang kaalyado na si Senior Deputy Speaker Dong Gonzales kahapon.
uh, dynamics dyan.
Sa plenaryo, nagsabi ng resignation si Gonzales bago niya pangalanan si Duterte na sumisira sa imahe ng Kamara habang ipinapasa ang resolusyon ng pagkakaisa at suporta sa liderato ng Kamara. Sabi naman ni Duterte, nirerespeto niya ang pagkalas ni Gonzales sa P D P-Laban.
I respect uh, uh, his decision to go out of the party, and uh, I would encourage that those who are not uh, in tune with us or uh, hindi nyo nagustuhan, uh, you, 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 we're always uh, welcome to go out. Wala akong
Dagdag pa ni Duterte, maaari namang palitan ng mga umalis na miyembro, lalo't malapit na rin aniya ang eleksyon.
uh, dynamics dyan. We can always rebuild on, if it is in tatters, that we can rebuild mm. the party anytime. For as long, ang importante kasi dyan, mm. yung prinsipyo.
Yes.
It, it's not just, just the party. Yung party principles, importante yan. But the most important is yung tao.
Oo.
Kung may prinsipyo ka, makakaintindihan talaga tayo.
Kasalukuyan namang kinukuha ng News five ang panig ni Congressman Gonzales pero wala pa siyang tugon. Sa gitna naman nito, naghain naman ng resolusyon ng Makabayan Bloc sa Kamara para kondenahin ang sinasabing fake news, red tagging at pagbabanta ni dating Pangulong Duterte at ng S M N I kay A C T Teachers Party List Representative France Castro.
His decision to go out of the party and
Hiniling din nila sa National Telecommunications Commission na imbestigahan ang insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.